Tinuruan ko ang isang tambay paano maging millionaire. Ito ang nangyari. Sa kwento ng buhay ko, matambay talaga akong tao, mga kasosyo. Marami akong kaibigang tumatambay kami. Nung nagsisimula akong magnegosyo, mga magte 20 years ago na, right after kong mag-drop sa college, nung fifth year na ako sa engineering, napakarami kong barkada nun. Siyempre, binatilyo pa ako nun eh. Ako nagnenegosyo, pero yung mga barkada ko, hindi at wala sa isip nila yon. Yung pagnenegosyo. May mga barkada akong nakapagtapos, may mga barkada akong hindi nakapagtapos ng kolehiyo. Ang maganda sa parte ng buhay ko noon, nagnenegosyo ko pag umaga, pero pag gabi na, nagbabarkada ako. Para tanggal stress ba? Hindi ako nagtagumpay kagad sa pagnenegosyo o nagkapera kagad. Inabot ako ng isang dekada bago ko na-figure out yung tamang cash flow sa pagnenegosyo. Pero kahit inabot ako ng 10 taon, sa mundo ko, sa mundo namin, ako lang ang nagnenegosyo sa aming barkadahan, sa aming magkakaibigan. 10 years ang ahead ko sa pagmulat sa pagnenegosyo. Eventually, nagkamalay na rin yung mga barkada ko, mga kaibigan ko. Gusto na rin nilang magnegosyo. At syempre, kanino ba sila magtatanong? Syempre sa akin dahil ako lang ang kilala nilang nagnenegosyo. Ako lang ang kilala nila na nakapundar kahit na sobrang bata ako noon, nakapundar ako ng mga bagay-bagay. At saka alam nilang may panggastos ako. Alam nilang may pera kahit papano. Alam nilang pag inutangan nila ako, may madudukot ako. Kaya nung nagkamulat na sila na kailangan din nilang kumita ng pera, sa akin sila lumalapit, sa akin sila nagtatanong, sa akin sila humihingi ng advice syempre. Hindi pa ako nagvo-vlog noong mga time na yon. Hindi pa ako nagko-content. Kaya kung nabibilib kayo sa akin mga kasosyo na ang galing kong magturo magnegosyo, na kayo nga lang nanonood eh nakapag-execute kayo, nakapagnegosyo kayo. Ang lupit ko, di ba? Paano ako hindi gagaling magturo magnegosyo? Bago ako nag-vlog sa internet kung paano magnegosyo, ang una kong mga tinuruan mga kasosyo eh yung mga tao sa paligid ko, yung mga barkada ko, yung mga kaibigan ko, yung mga kasama kong nagsisitambay. Ang totoo, hindi lang isa o dalawa ang nagabayan kong barkada ko na magnegosyo at magkapera. Madami. Sobrang dami. At yun ang una kong ensayo kung paano magturo magnegosyo. Isipin nyo mga kasosyo, tinuro ko yung cash flow sa mga taong walang kaalam-alam sa negosyo. Kaya nung nag-vlog ako, basic na sa akin ituro yung mga yan mga kasosyo. Kasi ang una ko na pagpraktisan turuan ay yung mga barkada kong tambay. Lahat ng lumapit sa aking mga kaibigan kong gusto ring magnegosyo, nagkanegosyo mga kasosyo. Hindi ko na iisa-isahin yung mga pangalan nila syempre. Nakakahiya naman at hindi ko naman pinagmamalaki na sa akin sila natuto. Gusto ko lang ibahagi sa vlog na to mga kasosyo, yung realization ko after kong magturo ng maraming tambay o walang trabaho na mga malalapit sa akin kung paano magnegosyo. Walang naging problema sa paggabay ko sa mga kaibigan kong tambay kung paano mag-business. Ang dali nga eh. Pag may lumapit sa akin na gustong magnegosyo, dahil nakakakita ko kung saan ka magaling at hindi mataas ang ego ko na sabihin na magaling ka sa bagay na yon. Right after kong sabihin kung paano magsimula, paano magsimula ng wala, paano mag-start on what you have, Bukod doon, kaya ko mismong ipinpoint sa tao kung ano ang the best na simulan niyang business na naka-align sa galing niya, na naka-align sa core gift niya. Ang hirap kasing makita yung sarili mong core gift, pero pag may ibang taong nakakita nun at sinabi sa'yo, dun mo lang marirealize na magaling ka pala dun. So bonus na nila sa akin yun, na naturuan at nagabayan ko na sila magnegosyo, alam ko pa mismo ano yung negosyong bagay na bagay para sa kanila mismo. Kaya isang tira lang nila, sapul kagad nila yung market nila. Sakto ang product at nasa tamang community na sila o market kagad. Kaya't makakabenta at makakabenta sila kagad. Masayang masaya ako kapag nakakagabay ako ng ibang tao na magkaroon ng hanap buhay, ng sariling sa kanila, yung sariling business talaga nila. Masayang masaya ako doon. At sa kabilang banda, yun din ang problema ko. Kapag may tinuruan ako at hindi gumagana o inoobserbahan ko sila right after ko silang payuhan, eh hindi nagsasucceed. Lungkot na lungkot din ako doon mga kasosyo. Feeling ko napakawalang kwenta nung paggabay ko sa kanila. Nalulungkot ako silently na hindi sila nakatawid sa mundo ng pagnenegosyo. Bagkus bumabalik sila sa pagiging empleyado o mas pinupurso nila yung pagiging employed. Walang masama sa pagiging employed, pero coming from ang background eh pagnenegosyo, kitang-kita ko yung upside ng may sarili kang enterprise. Yes, mas maraming problema, pero mas mataas yung ceiling ng success. Don't get me wrong, maraming yumayaman sa pagiging empleyado, pero kung usaping personal fulfillment, walang tatalo na sarili mo yung venture mo. O hindi to vlog tungkol sa anong mas maganda kung employee o entrepreneur. Hindi yun ang vlog na to. Ang vlog na to mga kasosyo ay tungkol dun sa mga klase ng mga tinuruan ko na hindi nagtagumpay. Automatic yung mga salitang tambay na tinutukoy ko na tinuruan ko. Dalawang klase yan. Isang tambay na hindi nakapagtapos at saka isang tambay na nakapagtapos. Yan yung klase ng mga kaibigan ko mga kasosyo. May mga nakapag-aral, may mga hindi nakapagtapos. At na-realize ko na halos lahat ng ginabayan kong kaibigan kong tambay ang mga nagtagumpay sa pagnenegosyo ay yung mga hindi nakapagtapos. Pero sa kabilang banda, itong mga kaibigan kong nakapagtapos na nagpagabay din kung paano magnegosyo sa akin, huminto, tumigil, nag-stop sumubok sa pagnenegosyo. At obviously, mas nagpurso magnegosyo yung mga walang ibang option kung hindi paganahin ang negosyo nila. Samantalang itong mga kaibigan ko na tambay din, pero nakapagtapos naman, nahirapan lang kumuha ng trabaho noon na nag-attempt mag-business. Nung chinek ko sila ngayon, wala pa rin silang mga enterprise. Wala pa rin silang mga negosyo. Successful sila sa mga employment nila at masaya ako doon para sa kanila. Pero yung realization ko nga lang, sa dami kong nagabayang personal na talagang nasa tabi ko, nasa harapan ko, kung paano magsimula ng negosyo at magtagumpay dyan gamit yung sekreto nating cash flow, mas nag-succeed, mas nagtuloy, mas hindi bumigay, sumuko yung hindi mga nakapagtapos, yung walang ibang option. Meron pa nga akong mga nagabayan magnegosyo mga kasosyo, mga tunay na nagtrabaho sa akin. Nakasama ako halos araw-araw ng mahabang panahon. Lahat ng prinsipyo ko sa pagnenegosyo naririnig nila directly kasi katabi ko sila lagi, kasama ko sila lagi. Mga naging empleyado ko, Mga naging assistant ko, sekretary ko, na sigurado ako mas kabisado nila kung paano ako mag-isip, ano yung mga prinsipyo ko, pero mabangis doon. Wala pa rin silang mga negosyo ngayon. Hindi pa rin sila nag-execute. Kasi mga tapos sila eh, mga aral sila, may pinangahawakan sila, may fallback sila. Ako mga kasosyo, nag-aral ako. Nakapagtapos ako ng kolehiyo, ladderized course, tinuloy ko nga lang ng engineering na kung saan yung last year ko na para graduate ako ng engineer, eh nag-drop na ako dahil sinunog ko na yung barko ko para wala akong fallback. Gusto ko talaga magnegosyo, kaya hindi ako graduate. Nag-aral ako pero hindi ako graduate. Ganon ang ginawa ko sa TUP Manila at nag-aral ulit ako sa UP Diliman right after malugi yung una kong negosyo. Ganun ulit ang ginawa ko. Nag-aral ako sa UP Diliman, graduate ako doon pero hindi ko ulit kinuha yung diploma ko para wala akong fallback. Kaya kahit ilang beses ako nalugi sa pagnenegosyo, wala akong ibang option kung hindi paganahin ang pagnenegosyo sa buhay ko. Kasi wala akong fallback. Nag-attempt man ako pero dahil wala akong diploma, walang nag-hire sa akin. So gumana yung pagsusunog ko ng barko. At magte 20 years na nga akong negosyante mga kasosyo. Dahil marahil kung nakapagtapos din ako ng maayos, kung may papel ako na maayos, bumitaw na rin ako sa pagnenegosyo. Sumuko na rin ako dyan. Pero dahil wala, wala akong ibang option kung hindi paganahin ang negosyo sa buhay ko. Hanggang umabot ako ng 10 taong testing ako ng testing until na-figure out ko na ang tamang cash flow. Mas nagtatagumpay ang negosyanteng walang fallback. Mas nagtatagumpay ang negosyanteng walang ibang option. Mas nagtatagumpay ang isang negosyante na wala na silang ibang aasahan pa kung hindi paganahin kung anong nasa harapan nila. Dahil kung marami kang alam na ibang options, hindi magagawa ng utak mo na mag-focus at pilit na gawing matagumpay kahit mukhang malabo yung inaasikaso mong venture sa ngayon. At yan ang sumpa na meron ang mga taong may fallback, may tinapos, may pinaghirapan, may papel. Isa yang sumpa na hindi matanggal sa isip nyo na pag naghihirap na yung negosyo nyo, maaalala nyo na balik na nga lang ako sa employment. Pwede naman akong pumasok ulit eh. Hinihintay naman ako ng boss ko dati. Mamasukan nga ako ulit. Doon sigurado pa. Doon walang problemang malaki. Kaya isasara ko na tong business ko ngayon kasi puro problema tong business ko ngayon. Nagkanda utang-utang pa ako. Balik na lang ako sa employment kasi doon sigurado ang pera tuwing kinsenas katapusan. Walang masama doon mga kasosyo. Pero wala rin kinabuti yon. Dahil alam mo sa utak mo na may fallback ka, may babalikan ka. Kaya pag nalagay ka sa alanganin sa sinimulan mo negosyo, hindi ka makafocus na pagganahin yon ng pilit. May easy way out ka. May tinatawag akong panghihinayang effect. Ito yung mga taong nakapagtapos, may diploma, pinaghirapan nila yun ng mahabang taon, pinaghirapan ng mga magulang nila para makapagtapos sila. Pero kahit hindi na gumagana yung napag-aralan nila o yung papel na pinaghirapan nila, pilit nila yung gustong gamitin, pilit nila yung gustong pakinabangan. Kasi nanghihinayang sila na itapon yun.
Kasi pinagpaguran nila ng 4 na taon yon, 5 taon. Pinaghirapan at ginapang ng mga magulang nila para makagraduate sila doon. Kaya nanghihinayang sila na hindi yon ma-maximize. Eh anong gagawin natin kung hindi na nga gumagana yon? Kung wala na nga epekto yung papel na hawak nyo? Pinipilit nyo pa rin na yung pinagpuyatan nyo, kinabisote nyo, pinuyat nyo mga gabi para lang makapasa sa mga exam. Eh wala ngang silbi na ngayon. Kaso dahil nanghihinayang kayo, hindi nyo maitapon-tapon. Hindi nyo makonsentrate yung utak nyo dito sa negosyong nasa harapan nyo ngayon, na malayong malayo sa pinag-aralan mo noon. Wala na yun. Tapon mo na yun. Hindi na nga gumagana obviously. Tanggalin mo na sa isip mo yun. Yun ang pinupunto ko. Dahil kung may fallback ka sa utak mo, sa subconscious mo, sumisigaw yun. Hindi mo mabigay yung full effort mo dito sa pinagkakakitaan mo. Ang tingin mo sa pinagkakakitaan mo ngayon, baduy, ang pangit, walang kwenta. Kasi ang layo doon sa pinag-aralan mo. Eh ito yung kumikita eh. Dito ka nakakapaglingkod sa customer mo. Eh ano naman kung malayo yan sa natapos mo? Eh hindi na nga gumagana yung natapos mo. Magkatrabaho ka man dyan sa natapos mo, after ikaltas-kaltas lahat ng ikakaltas dyan, wala ka namang nauwi sa pamilya mo. Pagpasalamat mo sa Diyos na meron kang kabuhayan ngayon. May negosyo ka ngayon, malayo man yan sa pinag-aralan mo. Sa dami ng naturuan kong tambay na nagkanegosyo at umasenso, payat na ang milyong kitaan dun mga kasosyo. Maliit na lang milyon ngayon. At sigurado ako millionaire na lahat ng mga kaibigan kong yun. Pero sa realization kong ito, na sa mga kaibigan kong nakapagtapos versus sa hindi, ang mga matatagumpay ang negosyo, yung mga hindi nakapagtapos. Yung mga hindi, supot ang mga negosyo o nagsibalikan sa employment nila. Bakit ganun? Hindi ko sinasabing may mali sa school system. Pero naniniwala ako na may dapat baguhin at idagdag sa school system natin, sa panahon natin, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Sobrang bagal ng innovation sa academe. At sigurado ako, isa yan sa pagtatrabahuan ko mga kasosyo, na ayusin ang school system natin sa Pilipinas dahil may problema talaga dyan. Ang lahat ng lumalabas dyan, ang bagal ng mga hakbang. Kailangan mapabilis natin yan. Maitatama sa school system, may itatama pa dyan. At isa yan sa pagtatrabahuan ko mga kasosyo. Hindi sa hindi natin dapat ng pag-aralin ng mga anak natin. Dapat pag-aralin ng mga anak natin. Pero sa bagong klase ng paaralan, sa bagong klase ng edukasyon. Dahil kung hindi, yung mga anak natin, dadaan ulit sa school system na paglabas nila, ang bigat-bigat ng mga paa nila. Hindi sila makaventure out ng sarili, hindi naman nila mapakinabangan yung pinaghirapan nila. Aayusin natin yan mga kasosyo. Aayusin ko yan. Dahil yan ang isang kalaban ng ating bansa. Supot ang edukasyon. May education system pero supot. Congrats sa lahat ng may negosyo ngayon. Sa mga kaibigan ko may negosyo, congrats sa inyo. Sa mga naturuan kong wala pa rin negosyo o hindi naging matagumpay ang negosyo, buuan kasi ng loob dito. Pag half-hearted ka, magka-problema ka lang ng konti, bibigay ka na. Yun ang problema ng may ibang option. Kung sinong pinaka nagpo-focus, yon ang magtatagumpay. Kung sinong sala sa lamig, sala sa init, walang maabot yan. Kasi pabago-bago isip niyan. At ngaway, hindi ka isa doon, kasosyo. Pag nasa mundo ka na ng pagnenegosyo, wala nang atrasan to. Wala nang balikan kung saan ka galing. Dire-diretso na to.
Ang sumuko, talo. Lahat yayaman at aasenso. Hindi nga lang sabay-sabay. May mauuna, may magpapaulit-ulit. Pero gaya ng lagi kong sinasabi sa inyo at pinaniniwalaan ko, hanggang mamatay, magnenegosyo tayo, mga kasosyo. Glory to God po, mga kasosyo. I love you. God loves you. Let's change the world.